Oh, hi, ito ay. Hey, ipapakita namin sa iyo ang aming malaking proyekto. Oh, marami. Kung makikita mo dito, kami ay mayroon kaming maraming imbakan ng enerhiya, ang aming solar system. Ngayon, mas maraming tao ang gagamit ng enerhiya ng araw at lithium battery para sa imbakan ng enerhiya. At para sa proyektong ito, ito ay para sa telekomunikasyon sa labas. At ngayon ipapakita ko sa iyo ang higit pang detalye ng aming sistema. Kaya, simulan natin. Makikita mo, ito ang aming kabinet. Ito ang aming outdoor cabinet. Ang taas nito ay 1.7 metro. Ang ito ay dinisenyo para sa labas. Ibig sabihin ilalagay namin ito sa labas, at kailangan namin ng 600 watt na sea air conditioner. Kaya ito ang kable. Ibig sabihin maaari naming ikonekta ang vacuum ng direkta dahil ito ay easy. Dinisenyo rin namin ang dalawang piraso ng lithium battery. Bawat isa ay 51.2 volt at 200 amps. Ibig sabihin bawat isa ay 10 kilowatt oras. Kaya mayroon kaming dalawang piraso. Gagawa tayo ng mga ito sa sabay-sabay na koneksyon. Ibig sabihin, may 20 kilowatt oras tayong kapangyarihan para sa sistemang ito. Sapat na ito para sa pamilya o ilang proyekto. Paano natin sisingilin ito, baterya? Nandito ang Inite. Ang Ingino ay ang pinakamataas na teknolohiya ng pagtutok ng kapangyarihan. Para sa solar, kapag nakakonekta sa labas ng solar panel, ang enerhiya ay makakasagap sa baterya. Ito ang aming sistema. Sa katunayan, may ilang telecommunication device ang aming proyekto na ilalagay dito. Ito ay magiging magandang imbakan at sistema ng paglikha ng solar energy para sa telecommunication. Siyempre, maaari tayong gumawa ng ibang uri ng solar energy system, hindi lang para sa telecommunication, kundi para din sa tahanan. Gamitin ang di sinasadyang komersyal na paggamit o ibang sistema kung kinakailangan. Ilan sa mga proyekto, kung may energy storage o solar system ka, makipag-ugnayan sa amin para sa higit pang impormasyon. Ito si Neo mula sa. Mayroon pa kaming ibang telecommunication device na ilalagay dito. At ito ay magiging mabuti. Imbakan ng solar energy, sistema ng solar generation para sa outdoor telecommunication. Siyempre, magagawa natin ang iba't ibang uri ng solar energy system, hindi lang para sa telecommunication, kundi pati sa tahanan. Gamitin ang di sinasadyang komersyal o ibang sistema kung kinakailangan. Kung mayroon kang energy storage system o solar system, makipag-ugnayan sa amin para sa higit pang impormasyon. Ako si Neo.